Hello to Miss Ata. May meeting ako ngayon pero hindi sa Zoom at hindi sa labas. Dito sa bahay namin. Kasi kasama ko ang buong team ng Events by Miss A. Meron kasi kaming event sa April nine. Bukod sa host, eh inavail din ng client ang aking on-the-day coordinators. Ang unang ang dumating ay si Reggie. Andito din si Kyler kasama yung kapitbahay namin at kalaro niya na si Michael. Naglalaro sila ng phone kasama din si Nanay. Bumili din ako ng konting pamerienda para sa buong team. Siyempre, binilan ko din si Nanay at si Kyler. Tapos na nga silang kumain, ang bilis. Dumating na rin si Barbie at ang ganda ng kanyang bag, ang liit-liit. Hindi talaga Barbie ang pangalan niyan. Gusto niyo i-reveal? Comment down below. Inayos ko na nga ang mga upuan para magkasya sila. Actually, pito silang darating. At ako naman, nagkaroon ako ng sarili kong corner na may table. At habang hinihintay ko sila, nagutom ako kaya kinuha ko na yung Jolly Hotdog ko kasi favorite ko talaga sa Jollibee ang Jolly Hotdog. All set na nga, nakaset up na din ang aking laptop at ready na rin ako para magsimula ang meeting namin.
Dog.
Ang meeting namin ay weekdays kaya karamihan sa aking mga members ay nagtatrabaho. Yung isa manggagaling pa yung work niya sa Makati, yung isa kaka-out lang sa work, yung iba naman nagko-call center. Yung event din namin ay tumapat ng weekdays.
Ter.
Pero holiday yon kaya walang pasok. Dumating na rin ang only girl sa team, si Tintin. Yung dalawa na nasa couch, eh pareho sila nag-work sa call center kaya after yung meeting na to, diretso pa sila sa kanila. Dumating na rin si Benjo at si Sanya.
Ng work.
Nakapang-jogging outfit nga siya eh kasi after nitong meeting, diretso siya sa Bridgetown, magja-jogging siya. Actually, kasabay ko din siya sa pagja-jogging.
Ging.
Nasa pintuan na rin si Denver, galing din siya ng trabaho.
O.
Isa na lang ang hinihintay namin. Habang hinihintay namin, eh pinalabas ko na yung aking co-or box at tiningnan namin kung ano pa yung mga kulang na gamit. Kasi bumili ako last time sa Mega Mall yung mga gamit na kailangan-kailangan namin.
Pinatanggal.
Tanggal ko rin yung mga documents at papel na hindi na connected sa event namin sa April nine.
Nine.
Sabi nga nila na kailangan ko nang bumili ng mas malaki pang lalagyan ng mga gamit namin, yung tinatawag namin co-or box. Actually, tumingin din ako sa IKEA tsaka online kung may maganda talagang malaking box para lahat nandun na.
One.
One of these days, magba-vlog ako kung anong laman ng aming co-or box. Salamat naman na dumating na si Buboy. Pito sila lahat na coordinators. At hindi nga nagtagal nagsimula na yung meeting namin.
At
Diniscuss ko sa kanila on a detailed manner lahat ng nangyayari at mangyayari at yung pinlan namin ni client. Actually, alam naman nila kung ano na yung mga gagawin. Ito mga coordinators ko ay matagal na sa akin.
gawin.
Merong anim na taon, walong taon, pitong taon, tatlong taon, at may mga bago.
Din.
Pagkatapos nga mag-meeting, eh talagang excited ang lahat para kumain. Siyempre, binilang ko sila ng mix and match sa Jollibee, Coke Float at ang Burger Steak.
Steak.
Ganito ako lagi sa team ko. Sobra ko silang binubusog at hindi ko sila ginugutom. Actually, sa on, on the day ng event namin, gusto ko busog lahat ng mga co-or ko, lahat ng tao ko, at lahat ng mga suppliers.
Mahalaga.
Mahalaga kasi talaga ang crew meal sa lahat ng mga suppliers kasi kailangan namin ng energy.
Yung meeting ko eh tumagal lang ng isang oras kasi kailangan ko ng dalian kasi yung iba papasok pa sa office, mga call center, panggabi, alam nyo na.
Tsaka yung
Buong team ko na yan, eh, alam na nila ang gagawin. Actually, yung aming event pala sa April nine ay sixtieth birthday ng isang lalaki. Sa lahat ng event namin, bukod sa wedding at company event, mas madali talaga ang mga birthday.
lalaki.
Siyempre, diniscuss ko din yung call time namin na dapat umalis kasi malabon pa ito.
Days.
Nagrent ako ng isang van para isama-sama na kaming lahat. Hindi nagtagal, eh nagpaalam na sila.
Lahat.
Akala ko nga uuwi na sila. Paglabas ko ng gate namin, aba, nagtambayan pa sila. Kasi nga dumating yung kaibigan namin na si brother. Ayan, ang ganda niya, di ba? Nagko-coordinate yan sa akin ko na itong buong team ko na to kasi lahat ng aming event successful at laging may tip.
Trusted
Minsan din eh nakakagalitan ko sila kapag nakakagawa sila ng hindi maganda.
maganda.
Pero ang pinakamahalaga, ang ending ng event, successful at may tip pa. Yun lang. Hello to Miss A.